Wala kayo sa hair niya, oh. Wala kayo sa hair niya. Oh. <laughs> May tali na hair. May tali na hair, baby. Oh, alis na naman, Adi. Oh, alis na, oh. Alis na naman, Adi. Bye-bye. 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 Na, na, na. Tali. Bye-bye. Bye-bye. Yeah. Oh. Alis naman, Adi. <laughs> ka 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 eh. oh, alis na ade oh, alis na oh patingin ka sa akin kala mo kukuli ka sakay ka doon dalawa kay kuya bilis bye bye dali na dali, dali. oh pakuha ka ka na bye bye <laughs> Gusto mo ah Sakay ka na naman motor ah Adik na adik ka sa motor ah Ano nyo? Tingnan nyo guys. Marunong payan yan maghawak. <laughs> Bye!